Hi guys, ah, dito kami ngayon sa bubong ah, ng malaking bahay na minimaintain ko. Kasi yung uh, pagkagawa, eh, nandito kami ngayon sa bubong dahil yung gypsum board na dalawang piraso sa ilalim sa kisame ay nagkaroon na ng damage, no? At ah, lamat-lamat na, ibig sabihin malakas yung tulo na pum- pumapasok doon. So guys, sa uh, araw nito, uh, huwag kayong magsawang mag-follow o mag-like uh, and share, mag-subscribe sa aking YouTube, no? At uh, yun nga, uh, ito ngayon yung butas, no? Ituturo ko sa inyo ngayon uh, bakit nagkaganito itong bubong na to. Uh, one point three million daw po yung labor na ito. So ito po, oh. Yan. So yan po yung tumutulo isa. So tapos yun nga po, uh, medyo luma na yung mga nakakabit na yero, no? At uh, yun, uh, ginamit kasi nila dito sealant, no? Ang sealant kasi hindi kasi nung advisable sa bubong dahil ano eh, mabilis siyang matuklap. So Vulcaseal talaga yung ginagamit namin dito sa ganitong bubong para kapit na kapit. Oh, nag-aangatan kasi yung ano, yung yung sealant, no, pag hindi maganda. Pero kung maganda naman ang pagkagawa, eh maganda rin naman yung sealant, no? So at nang pag maayos yung pagkagawa, kagaya nga na ito. So ito, yan ah. Oh. Ah, ano talaga? Oh. Lumang-luma na yung yero na nakakabit, no? At uh, puro segunda mano lang yung nakakabit na yero, no? Dugsong-dugsong. Dugsong-dugsong guys yung yero na nandito. So ah, uh, yun nga ang naging problema, nagkakaroon ng tulo sa kisame, no? Nai-resolve na natin dito yung ano, yung yung aming nakaraang linggo na nag uh, waterproofing kami ito. Na-resolve na namin yung sa dingding, yung sa wall na mga tagas-tagas. So yung isa naming nire-resolve yung yung ano, yung pag ano, pag uh, bubulkasil na itong bubong dahil nga tumutulo. Oh, uh, parating na kasi may-ari, yung kapatid ang kausap natin. So itong pagbubulkasil eh, isang araw lang. Ang sabi ko nga dun sa uh, kapatid na kung babaguhin natin ang yero, eh ibang magiging usapan kasi pal palit yero yan eh. So hindi magiging madali yung trabaho sa pagpapalit ng yero. At lalo nang ganito, nasa second floor ka, mataas yung pagkatayo. So guys, ah, hanggang dito na lang guys ang aking uh, video. So mamaya magla-live ako habang nagbubulkasil na. At uh, Follow nyo lang ako guys sa aking Facebook page, sa Reels at sa YouTube. I-subscribe nyo po ako uh, para po ano, so nag level three na po ako doon sa aking ano, sa aking vlog, no? At uh, sa awa ng Diyos, uh, gumaganda naman yung ano, ang ano natin ng Facebook ng Meta. So salamat sa inyo lahat, sa aking mga kaibigan, sa aking mga followers. So hanggang dito na lang uli yung video na to.